Nagpahigayon og site inspection ang Philippine Rural Development Project National Project Coordination Office kon PRDP and PCO sa ginarehabilitar nga New Visayas tolalian Farm to Market Road with Bridge sa munisipyo sa Santo Tomas niadtong ika-14 sa Marso 2024 gipangunahan ni Project Support Office kon PSOI Build Component Head Engineer Maria Fe Gabonales ang inspeksyon alang sa pagpangandam para sa umaabot nga pagbisita sa World Bank karong Abril 2024. Upat ka barangay ang masakop sa FMR, ang barangay New Visayas, Bobongon, Balagunan ug Tulalian. Gipondohan sa World Bank ang maong proyekto pinaagi sa PRDP ug apil usab kini sa Provincial Commodity Investment Plan sa probinsya kung asa mga ani sa mangga, kardava, mais, rubber, kakao ug bugas ang mga primero nga produkto sa lugar. matud sa opisyal nga progress report gikan sa Provincial Engineers Office, naana sa 63% ang progreso sa proyekto o ginatarget target nga mahuman kini pag-abot sa Mayo karong tuiga. Gipasabot ni Engineer Gabonales nga labing importante ang umaabot nga pagbisita sa World Bank tungod kay ang ilang abalwasyon sa proyekto ang magsilbi nga basehan alang sa mga PRDP projects sa Mindanao. Iyaha usab Gidayeg ang proseso sa pag-implementar sa Davao del Norte apan iyang gitugon mangita og paagi aron mapausbaw o mapadali ang pagpatukod sa proyekto. Maganda yung progress ng implementation. Magiging maganda ang impression ng, ng World Bank when the time na mag-visit uh, sila dito. So, so yung purpose natin dito ay i-inform ang province ng Davao del Norte and the contractor uh, magiging ready sa pag-visit ng World Bank. And then, uh, i-prepare pa natin kung ano pa yung pwede nating ma-improve ma dito sa... Kahinumduman nga mihatag ang probinsyal nga panggamhanan sa Davao del Norte o counterpart nga pondo nga nagkantidad og 18 milyon pesos aron mas mapadali ang progreso sa proyekto mi bisita na usab si Governor Edwin Kuya Gov Hubahib ug nanguna sa site inspection niini ini ni atong Enero 2024 aron masiguro ang kalidad sa mga materyales. Iyaha usab gipahayag ang iyang suporta sa proyekto nga aniay dako ang tabang sa pagpalambo sa sektor sa agrikultura. Nanguna sa pagsugat sa mga bisita, gikan sa NCPO sila Provincial Project Management Implementing Unit kon PPMIU Advisor, Engineer Josie Jean Rabanos. Gipasalamatan usab ni PPMIU Head, Engineer Maria Hazel Zafra, ang NCPO sa ilang padayon nga salig ug suporta sa pag-implementar sa mga proyekto sa probinsya. Ang maong proyekto maoy magsilbi sa mga mag-uuma aron mas mapadali ang ilang paghatod og produkto sa mga merkado ug aron madugangan ang halin sa mga agri-fishery value chains sa probinsya. Para sa bayan, Hana Zafra, One Davner News.